And I think to myself, what a wonderful world.
Okay, mabalik.
Alis buyot ko.
Asa na si Papa nimo, boy? Okay. Sabi niya magtulong siya. Ako mo nga.
Hindi, isandig lang tarong. Isandig lang kay iga dira.
Ambot lang. Giuli na sa mata.
<laughs> <laughs> Di kani kato paning nakaraan tuig o tanawa. Naa gyapon.
Oo.
Ha? Wala siya maano nga re ay kay na nga gamay lang ako nabutang diri ay talaga gid ay.
Oo, mana, mana.
Tanawa bentaha. Wala gid maansa.
Oo. Ay, ibig mo sabihin ka na sa kuha sa una pa.
Oo.
O, di mayo.
Ano pa yan?
Dagdag, uli, dagdag.
Dagdag na pod. Pero mas sobrang laki lang talaga mas ano ngayon.
Oo, bago.
Ang laalo kaysa nung nakaraan.
Meron pa tayong imong. Ay, Diyos ko po, Ginoo ko.
Ada pa si Imong. <laughs> Asa masunod kay Imong?
Ginoo ko. Napay nagsunod.
Eh, dapat na pagsunod-sunod para.
Ay, Diyos ko po, Ginoo ko.
Ang tawa ng balay ng meron na.
Bumigay na ilan bubot. Ano po gani? Ang dito na, ginagaano na.
Unsa man ila simentado po to ilang balay?
Simentado po ng balay, kaya lang, di pa ano siya, di pa finish. Kung wala, lampas pa.
Abot pod.
Uy.
Ah, tambakan pod nila.
Lampas pa.
Pod kani diri ang ningkaon gid kaayo. Di man na kay nga ana dati dira.
Yang ni pa doon sa pa.
Pila gid na kasakal. Uwa naman di ay. Uwa di bakod.
Wala gani. Oo. Kaya lang ang lanan.
Tapos ang yun nga, tapos ang baba niya ganyan din may mga sako.
Oo.
Ganun ang ginawa diyan sa kanila pati doon sa biyanan ni ate, yung sa baybay. Mao ang gihimo, di ba may pader.
Oo.
Ang ubos mabutangan pog sako, di bintaha.
Oo.
Wala gid baya tay magawa basta baod na. <laughs> Mao gid nay kalaban. Ang uban in taon pod ron gibaha, kaluoy. To sa inyo di baha? Dili taas tubig, abot mo.
Abot po.
Madilim na naman ang langit, oh. Iba ang ano ng
Malaki na na. Matindo ka na laki sa
Tura, may tubig na to, oh. Iha, inom. Gusto'y makatama kayo ng buhangin. Ayan guys, bahay na natin.
Eh, ako pinatubo ko ng bato, ha?
Diyan ay, nylon? <laughs> Kala ko ba ano ba? Oh, helmet na. Helmet.
Ilan dire?
Sa grabe rin pala ang hukay nung nakaraan. Yan ito. Doon pala bandahal. Oh, wala pala doon nakalagay. Kaya,
Kutsilyo, kutsilyo pa.
Kutsilyo. Ay, salamat sa mga tumulong. Hindi natin alam bukas ang alon. Ano naman ang kahinatnan. Ano siya man, tabang siya, mapagtanaw niya, dagan-dagan siya, lakaw. Ma, mayroon pa dong sako sa'yo, di ba?
Oo, bili lang ko isa kay
Kuhaon ko na lang sa to kay para oh, madire-diretso.
Ito, papanuwa siya. Pila may niyang <laughs> Oh, maya na. Madakpan kita po.
Ang!